So ayan mga kabay, uh, set up natin si Massacre dito. So hanap tayo ng kataguan mga kabay. Massacre mga kabay. Ito, kataguan. Diretagi.
Call. Init na. Init na. Init na.
Dali ra kayo.
Ha?
Itong di ang duo.
Kato.
Kung gapong tingog eh.
Ang kapag
Sa ito na.
Ano to? Laki. Nahuli natin mga kabay. Ayos mga kabay, bilis lang.
Huli ka agad mga kabay. Ayan na, ayan na. Ito Ito yung malakas umuni kayo na doon mga kabay. Oh. Ayan oh, lalaki. Hmm. Pugi kignaw oh. Grabe. Ayos mga kabay. Walang tatsa yung pakpak niya. So ayan na mga kabay yung dali namin mga kabay. Dali na masakir. So doon ko lang sinit up mga kabay. So dito kami ngayon sa gilid ng ano, pateng sapa mga kabay. Sapang tuyo. So dito natin nahuli mga kabay. Dito din natin pakawalan mga kabay. Sila yung gawin nating wise dito. Ayan po mga kabay. So linisin muna ni tata mga kabay yung pulot. Sit up pa kami uli mga kabay. So ayan na mga kabay. Ayun na. <laughs> Nakawala mga kabay. Sa... Hindi pa nga nakaplastar. Nakawala kaagad. So ayan na mga kabay, no. Ah, nakabalik na siya sa gubat ng mga kabay. So ayan na po mga kabay, no. Ah, nakabalik na po siya sa gubat. So magiging wise na yun mga kabay. Hindi, hindi na yun basta-basta madali sa ganitong uri ng panghuli. So yun po yung purpose natin mga kabay, no. Ah, gawin silang wise kung may madali tayo. Grabe. Kunat talaga mga kabay. So pang-anim na sit up namin mga kabay. Ah, wala talaga mga kabay, no. Di talaga lumapit. Puro wise na dito mga kabay. So mukhang alam na nila na pangati si masaker mga kabay. So ayos lang kahit papaano nakaisa tayo mga kabay. So ayan mga kabay. Ah, maraming salamat po sa panonood mga kabay, no. Ta, God bless po sa atin mga kabay.